Hello guys! Good morning! Welcome back again to our channel. So ngayon guys, it's Sunday. At ayan, nakahugas na ako ng mga pinag anuhan nila kagabi ng mga bata. So ngayon si Pareng Draco, kita ko kanina pagpasok ko dito sa bahay, naglilinis ng sasakyan. So tara guys, puntahan natin siya. At tignan natin kung ano yung tutulong natin dun. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa baba. At si Pareng Draco ay naglilinis ng sasakyan. Yan, dumating kasi kahapon yung sasakyan ng amo namin. Kaya yan, nililinis niya. Kakatapos lang namin magwalis. Volkswagen. Volkswagen. Yan guys, tapos na siya. Paparking na lang yan. Yan.
Karengera. Tutulong o maglalaro? Sipag ah.
Para mabilis tayo. Kami ay mag-uumpisa pa lang na mag-breakfast. So yan, gagawa na ako ng aming coffee. Ayun na si Pareng Draco. Yan. Hindi na niya siguro i-hoover mo pa, hindi na malinis na ano. So yun. At gawa muna ako ng kape guys. So yan guys, ready na yung aking 8 cups of coffee. Yun.
Yun. Si Pareng Draco, kumakain na ng ulam mo. Yun, octopodi. Octopus. At saka, anyan? Kanin. Yan guys. Hindi nawawalang kanin sa kanya. Saka yung akin naman ay ito. Coffee with butter and dalawang vegan niya. Tapos, meron akong dalawang egg. So yun guys, kain muna kami. Si Pareng Draco. Pina-open natin yung nyug. <laughs> Gagawa akong pandeko. <laughs> May binigay na nyug. Wala lang kuskusan, kaya ilalagay natin sa blender. Ano, mahirap? At ito naman guys, ay yung akin. Hindi pa siya bukas. <laughs> Lalagyan natin ng straw. Iinumin yung sabaw. Yun.
Lasa.
Papabiyak ko yung isa pang nyog. Liit lang oh, parang ano ng baby. Ay! My God. <laughs> Taran! The coconut nut is a giant nut. <laughs> If you eat too much, you get very fat. <laughs> Ayan guys, tapos ilalagay niya dito. Wala tayong kuskusan kaya i-blender natin. Yan. Tignan natin yung technique niya kung paano niya tatanggalin sa shell. Natanggal na niya, tignan niyo. Pero hindi ko na videohan.
Putragis.
Bravo.
It's
Ayan na, mamaya na guys, baka mabidyohan natin na totoo niyang makat yung kamay niya.
Ang gulo.
Ha?
Ang gulo mo.
Blender ko. Go.
Ano to, Mareng Hera?
Yung coco.
Gagawa siya ng coco pan de coco. Yan yung feeling niya.
Feeling.
<laughs> Siya daw ang bida ngayon. Vlog daw niya ngayong araw na to. Kaso pinakialaman ko na yung vlog niya. Yan. Dahil bukas, parating na sina Amo at yung ibang bisita. Yan. Pre-prepare na namin yung room na to. Lahat ng room para ready na. Yan. Okay. Nandiyan na yung mga pang-beddings natin. Alright. Dito si Mareng Hera. Doon ako sa kabila. Yan. May naglalaro doon sa dagat.
Nagbabanana boat.
Alright.
Gusto mong magpalaki ng muscle? What?
Loto-loto time.
Hindi pa na. Lalagay ko lang dito para ready na. Dami. Oh.
Time check 4 o'clock. Yan. Lunch time. Kakain na naman kami alas 5. Yellow rice, beef schnitzel, Greek salad.
<laughs> Pali.
Yun.
Pali.
Dahil tatatlo lang sila, mamaya padating ng amo namin. Tatlo-tatlo lang muna. Alright.
Oh my.
Wee, guys!
<laughs> Dumikit, hindi nalagyan sa untak ng
Yan na yung Coco Pan de Coco.
Coco, pan de coco. Combination. Yun. Dami.
Walang kapaguran.
Hindi ako napapagod. Yun. And then, lagyan natin ng palaman. Ito guys, yung niluto ko kanina na coconut. One done.
Yun, oh.
Dito ko siya pinapasa. Para mabilis. Ayan guys, di ko na nabidyohan yung pagtanggal ko sa oven. So, dalawang salang siya kanina. Isa yung dalawang pan. Pero ito, medyo nasobrahan ko sa oras ng mga, siguro mga 2 minutes ko nasobrahan sa oras. Kaya ganito yung kulay. Pero hindi naman siya sunog. Guys, super lambot siya. Ganyan, oh. Oh, bumabalik agad. Tapos maraming filling sa loob. Tapos ito naman, niluto ko lang siya ng 7 minutes. Yan. Kaya tama lang yung oras niya. Ayan. Kung makikita nyo, yan. Ayan. So yan guys, yung ating pan de coco na ginawa.